Araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at breaking news lang to uh, para sa mga fans dyan ng Los Angeles Lakers. So eto na nga, gumawa na nga ng uh, panibagong trade itong uh, Los Angeles Lakers para makakuha ng legit center. Okay? So ayon sa report is pinakawalan niya ng uh, Los Angeles Lakers sina Cam Reddish at Dalton Knecht at ilang mga picks para sa center ng uh, Hornets na si uh, Williams. Okay? So ayon nga dito sa report is nakuha nga ng uh, Los Angeles Lakers ang uh, center ng uh, Charlotte Hornets na si Mark Williams kapalit kina Dalton Knecht, Cam Reddish at twenty thirty-one unprotected first round pick at twenty thirty pick na swap sa Hornets para makumpleto yung deal. So basically, dalawang player at dalawang uh, first round, future first round pick yung pinakawala ng Lakers para makuha itong si Mark Williams. So etong si Mark Williams sa mga bayan, no, hindi rin to uh, basta-bastang uh, player. So seven footer to mula sa Duke and nag-average to ng fifteen point six points per game, nine point eight rebounds and one point two blocks sa kanyang uh, third N B A season sa Hornets. So mukhang uh, ito na nga yung magiging uh, starting center ng uh, Los Angeles Lakers, uh, kapalitan ni uh, Jaxson Hayes. So mukhang uh, malabo na nga yung uh, ilang mga reports na posibleng makuha ng Lakers itong si Steven Adams at si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. So abangan natin, bata pa tong uh, si uh, Mark uh, Williams uh, mga bay, no? So hintayin na lang natin kung uh, ano pa yung magiging uh, future uh, moves ng Lakers bago matapos itong uh, N B A trade deadline. So yun lang mga bay yung update natin. Maraming salamat sa panonood.